Jollibee, bida saya. Yun, at ayun na nga mga pare, dahil kakatapos lang namin magsimba ni Mrs., kami ay kakain na. Yan. At kami ay aalis na. At kami ay magja-Jollibee. May nakalimutan lang tayo sa motor. Kaya may kinuha na muna kami. Kaya eto, may kinukuha ako sa motor. At pagtapos nito, kami ay kakain na. O, di ba ang saya-saya? O, kayo, kain na din. Ayan, nakuha ko na yung helmet. Pupunta kami doon sa kainan kung saan kami ay mapapa Jollibee, bida saya. O, di ba? Nakakamiss talaga mag Jollibee pag Sunday. Oh, kaya kami ay kakain ng Jollibee. Oh, at ito nga ang aking kakainin, chicken at maraming sauce siyempre. At samahan ng spaghetti. O, di ba? Bida talagang saya. Basta Jollibee. O, may samahan pa ng juice yan, di ba? Sapas na muna tayo sa pagpapayat. Tayo ay kumain muna ng paborito natin. O, di ba? Ayun yung misis natin, oh. Kung parang ano eh, kukuha siya ng sauce para madagdagan <laughs> yung sauce kasi patuloy-tuloy ang kain, oh, di ba? Oh, ayan. Ayan na yung sauce. <laughs> Di ba? Ganun lang kami. Tapos nandito yung mga pamangkin ko, oh, ayan si Queenie. At ang aking pamangkin na si Precious. Ayan. Malungkot sila pag binibidyo. <laughs> Okay tayo ba? Oh. Kaya technique dyan, tanungin natin sila. Ayan, sumasagot siya. At ayan na nga mga pare, nagpatuloy na sila sa pagkain ng fries. O, habang nag-uusap kami, binibiro ko pa nga sila dyan. <laughs> At ito yung aking kakainin, chicken na maraming sauce. O, kita nyo ba yan? <laughs> Marami tayong gravy. Alright!